Magandang araw, narito na ang mga mahalagang balita dito sa Philippine News Agency. Iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga ahensya ng gobyerno na agad na simulan ang rescue at relief operations sa Bicol Region, lalo na sa mga lugar na lubog sa matinding baha dulot ng walang humpay na ulang hatid ng bagyong Kristine. Sa isang situational briefing na ginanap sa Camp Aguinaldo, inatasan ng Pangulo ang Department of Public Works and Highways na gamitin ang kanilang mga heavy equipment para mabilis na mabuksan ang mga kalsada at tulay na natabunan ng mga gumuhong lupa dahil sa landslide. Sakaling hindi madaanan ang mga pangunahing daan, inatasan ni Marcos ang Department of Social Welfare and Development na makipag-ugnayan sa Department of National Defense para sa agarang airlifting ng relief goods, medical supplies at iba pang kinakailangang tulong. Dagdag pa ng Pangulo, handang tumulong ang Philippine Coast Guard sa mga operasyon para matiyak na makararating ang tulong sa mga komunidad na isolated. Sa ulat ng Office of the Civil Defense, ang malalakas na ulang dala ni Kristine ay nagpalubog sa malaking bahagi ng Bicol na nakaapekto sa higit one hundred fifty thousand na residente. Sa Camarines Sur, tatlong daang barangay mula sa kabuuang anim na raang barangay ang lubog sa tubig dahil sa walang patid na ulan. Patuloy namang nakikipag-ugnayan ng O C D sa mga ahensya ng Western at Central Visayas para sa agarang pagpapadala ng rubber boats na gagamitin sa mga rescue operations sa mga lugar na lubhang binaha. Samantala, tiniyak ni D S W D Secretary Rex Gatchalian sa Pangulo na napanatili ng ahensya ang sapat na stockpile ng relief goods sa buong bansa. Sa kasalukuyan, mayroong dalawang milyong family food packs ang nakahanda para sa agarang distribusyon at patuloy silang magbibigay ng tulong sa mga apektadong komunidad.
Right now, it's really Region five uh, has first, as that was hit first at saka mabigat. Uh, unfortunately, Re- Region five was almost on periphery. Pa, hanggang nasa gilid na nung ano eh, nung coverage area ng storm. So pagpasok nitong center ng storm, pag eye of the storm, papasok na sa Northern Luzon, baka maging masyadong mabigat kaya kailangan paghandaan na mabuti. And uh, we are doing everything we can to uh, get uh, assistance pre-position. That's that that always the key. People evacuated properly, get our um, uh, our goods and equipment pre-positioned as close as possible without them being having the risk of damage para malapit na sila doon sa area kailangan nilang servisan pagka dumaan na yung bagyo.
Patuloy na nagsasagawa ng rescue operations ang Philippine Army at mga unit ng Philippine Air Force para sa mga apektado ng malawakang pagbaha dulot ng Tropical Storm Kristine. Sa isang pahayag, sinabi ni Philippine Army spokesperson Colonel Louis de Maala na ang mga humanitarian assistance at disaster response team mula sa fifth, seventh, second, eighth at ninth Infantry Divisions ay aktibong nagsasagawa ng mga operasyon sa pagsagip sa mga pamilyang apektado ng pagbaha sa kani-kanilang nasasakupan, partikular na sa Bicol Region. Nag-deploy naman ang Light Urban Search and Rescue Team ang five hundred twenty-fifth Combat Engineer Battalion ng Combat Engineer Regiment na binubuo ng labing walong tauhan sa punong himpilan ng A F P Southern Luzon Command sa Camp Nakar, Lucena, Quezon. Ayon kay De Maala, pinatutunayan ng pamunuan ng Hukbong Katihan ang kahandaan ng kanilang Humanitarian Assistance and Disaster Response Team at ang kanilang dedikasyon sa pagliligtas ng buhay sa gitna ng kalamidad. Samantala, tumulong din ang Philippine Air Force sa pitumpu't anim na individual na stranded sa Albay sa pamamagitan ng Tactical Operations Group five. Agad silang nag-deploy ng mga Disaster Response Unit at isang K M two fifty vehicle upang matiyak ang ligtas na paglikas ng mga apektadong individual mula sa Ayala Mall sa Legazpi City patungo sa Daraga Covered Court Evacuation Area. Ayon kay Philippine Air Force spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, dalawang water search and rescue team mula sa kanilang five hundred fifth Search and Rescue Group ang ide-deploy na may mga rubber boat para pa rin sa paglikas mula sa mga apektadong komunidad. Hinimok ng Department of Health ang publiko na gamitin ang kanilang serbisyong telekonsulta sakaling magkasakit sa gitna ng pananalasa ng bagyong Kristine. Pinaigting ng D O H ang kanilang telekonsulta sa mga lugar na apektado ng bagyo. Para magamit ang telekonsulta, kailangan lang i-dial ang numerong one five five five, hintayin ang sagot sa kabilang linya, saka pindutin ang two. Bukas ang National Telekonsulta Hotline mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Nagbabala naman ang D O H laban sa banta ng leptospirosis dulot ng paglusong sa baha. Ayon sa D O H, kung hindi maiiwasang lumusong sa baha, dapat na uminom ng dalawang one hundred milligram capsule ng doxycycline twenty-four hanggang setenta y dos oras pagkalusong sa tubig. Kung matagal na nababad sa baha, dapat uminom ng dalawang one hundred milligram capsule ng doxycycline isang beses isang araw sa loob ng tatlo hanggang limang araw. Sa mga regular na lumulusong sa baha, dapat uminom ng dalawang one hundred milligram capsule ng doxycycline linggo-linggo hanggang matigil na ma-expose sa baha. Para naman maiwasan ang diarrhea at matiyak na ligtas ang tubig, pakuluan ito ng dalawang minuto o lagyan ng chlorine tablet bago gamitin.
Sinabi ng D O H na maaaring tumawag sa National Patient Navigation and Referral Center o sa pinakamalapit na ospital ng gobyerno sa kanilang lugar para sa anumang konsultasyong medikal. Sa ibang balita, kinumpirma ni dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Royina Garma na totoo ang tinatawag na Davao Death Squad o ang grupong tumatarget sa mga kriminal sa Davao City. Sa isinumite niyang affidavit sa House Quad Committee kaugnay ng kampanya kontra droga ng Administrasyong Duterte, sinabi ni Garma na alam ng kapulisan sa Davao City ang operasyon ng tinaguriang D D S. Ayon kay Garma, na naglingkod bilang pulis sa Davao City mula nineteen ninety-seven, halos lahat ng station commander ay may special team na may partikular na tungkulin. Sa kabilaan niya nito, pinapairal ang culture of silence o pananahimik pagdating sa mga operasyong umano'y may kinalaman sa pagpatay sa mga itinuturing na kriminal. Naunang idinawit ni Garma si dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senador Bong Go sa umano'y extrajudicial killings na naging talamak noong kampanya ng gobyerno laban sa ilegal na droga. Isiniwalat din niyang may ipinatutupad umano na reward system para sa mga pulis na nakakapatay ng sino bang itinuturo na sangkot sa ilegal na droga. Umaabot aniya sa dalawampung libo hanggang isang milyong piso ang pabuya sa bawat mapapatay na target. Dagdag pa ni Garma, pinagre-report ang mga station commander kung may mga matagumpay silang operasyon sa nagdaang buwan para makakuha ng reimbursement na ipinapasa naman sa lokal na pamahalaan ng Davao. Kinundena ng Presidential Communications Office ang pagpaslang sa isang broadcaster sa Zamboanga na si Maria Vilma Rodriguez. Sa isang pahayag, tinawag ng P C O na buktot at kasuklam-suklam ang pagpatay kay Rodriguez. Wala anilang puwang ang krimeng ito sa isang bansang nagpapahalaga sa kalayaan, demokrasya at pag-iral ng batas. Nanawagan naman ang P C O sa mga otoridad na magsagawa ng mabilis at patas na investigasyon. Nagpaabot din ang ahensya ng pakikiramay sa mga naulilang pamilya. Pinagbabaril ang singkwenta y sais anyos na si Rodriguez noong Martes ng gabi sa labas ng kanyang bahay at sa harap ng kanyang pamilya sa Barangay Tumaga sa Zamboanga City. Naitakbo pa siya sa ospital pero hindi na umabot ng buhay. Si Rodriguez ay radio program anchor ng programang Barangay Action Center ng one oh five point nine E-Media. Ayon sa mga otoridad, nahuli na ang di pa pinapangalanang suspect na kapitbahay at kaanak ng biktima. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage na p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinalalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency.
Animnapu't tatlong araw na lang, Pasko na. Ako si Stephanie Sevillano. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.